And I'm back mga kabaryo. So maraming maraming salamat po sa paghihintay and na-miss nyo po ba ako? Pero mukhang hindi naman. <laughs> Anyway, so ngayon po, bago ang lahat, gusto ko lang po magpasalamat sa mga subscribers natin, sa mga kabaryo natin na nagpahayag ng kanilang concern sa aking kalusugan. Although okay naman po ako, medyo naging busy lang sa mga nitong mga nakaraang panahon at sa mga susunod pang panahon, pero susubukan ko pa rin po mag-upload ng mga videos natin. And ngayon po, nandito tayo sa Legazpi City, Albay, Bicol Region. And since nandito na po tayo, kumustahin po natin ang RnD Farm. Okay, so una po natin pinuntahan dito ay ang kanilang farrowing building kung saan andito po yung kanilang mga manganganak na inahin at yung mga nagpapasusong inahin. So ito po mga ito, ayan, mga buntis itong mga ito. And ito po mga ito ay ideally nililipat po dito sa farrowing building from gestating building 1 week bago manganak. So depende po ito sa practice nyo. Okay, so ayan, mga buntis po ito mga ito and mukhang gutom na sila. So isa lang po sa gusto nating ipaalala na bago po maglipat ng mga inahin from gestating building, dapat itong mga kulungan nila ay malinis na at fully disinfected. And 1 week din po bago sila ilipat ay i-deworm na sila or purgahin para wala pong malipat na mga bulate papunta dito sa kanilang mga bagong kulungan. So ito naman po yung kanilang mga may anak and yung kanilang mga winalay na mga biik. So ideally po, hindi ito talaga mga ito nakalagay dito. Dapat ay nasa nursery building sila. Pero since puno pa po yung building, ay dito muna sila nag-stay. And then ito na po yung ating mga inahin na mga may biik. So ayan po sila. Medyo may nakikita na po tayong improvement mula dun sa huli nating bisita kasi bibihira na po yung nagtatae ng mga biik dito. Pero ang isa pa rin po sa nakikita natin dito ay parang kinukulang pa rin tayo sa size ng ating mga biik. Ano po? Or posible rin po na dahil medyo marami itong mga biik na ito, 15 po yung pinanganak ng inahin na ito. Kaya medyo maliliit sila. Pero itong isa naman medyo malaki-laki na. Pero ganun pa rin po, gusto po natin sana na mas ma-improve pa yung bigat or yung size ng ating mga biik habang sila ay nasa suckling stage. And isa nga po sa kailangan natin tutukan ay yung pagpapalakas ng gatas or milk production ng ating mga inahin dahil dito po talaga nakasalalay ang mas mabilis na paglaki ng ating mga biik. So isa pa po is yung pagpapakain ng ating booster feeds na Early Wean Immunobooster.
Okay.
So eto nga po at kumakain ng ating mga inahin, pero isa po sa napansin natin dito ay may kababawan yung kanilang feeders.
At dahil nga po mababaw, meron po mga natatapon na feed. So syempre sayang po yan. And hindi po sila makapagbigay ng maramihang pakain ng isang bigayan lang. So ang ginagawa po nila dito, kapag naubos ay magdadagdag sila ulit. And ito nga po ay dahil kailangan talaga ng ating mga inahin na nagpapasuso ng maraming pakain. So napaka-importante po talagang tutukan yung amount ng kinakain nila sa loob ng isang araw. And isa pong pinapa-improve din natin dito ay yung tubig ng ating mga inahin. Ayan, so magana naman sila kumain. And then dito naman po, meron tayo ditong invisible na inahin. So ayan, wala tayong makita pero may pakain. Pero baka po kawawalay lang. Okay, so ito po, ayan, malapit na siyang maubos. So dadagdagan po ulit yan. And then dito po tayo sa likod. So ito po yung gusto kong ipakita sa inyo. Ito po ay bago dito sa RnD Farm. Buksan lang natin yung gate. Ayan po. And then itong net. Automatic po ito. Ayan, di natin hinahawakan pero tumataas. Okay, so ito naman po yung kanilang gilt pen. Ayan po, napakaluwag at kulang pa ng isa. Biro lang po. So actually napakaliit po niyan at kailangan po natin mag-adjust dyan. And then ito po ay isang problematic sow. For culling na rin po ito kasi mahina ang paa. And then dito naman po ay meron tayo ditong limang kalabaw.
Wait, what?
Biro lang po ulit. So ito po ang tinatawag nilang stress pen. So pagkawalay po ng kanilang mga inahin ay dito na po nila nilalagay. At sabi nga po ni Sir Ronel ay within 5 days daw po ay muli na naglalandi yung kanilang mga bagong walay na inahin. So kagaya po nung binanggit natin do sa isang video natin, kailangan po natin bigyan ng positive stress ang ating mga bagong walay na inahin para mas mabilis sila maglandi. So ito nga po ang ginawa ng RnD Farm. So meron po yung mga buhangin, pero ngayon ay burak na. At 2 days before po sila magwalay ay nagbibigay na sila ng Vetracin Gold hanggang 3 days after magwalay. And then ito rin po ay meron din tayo ditong teaser bore. So araw-araw din po pinapagala itong ating barako. So yung exposure po sa amoy ng laway ng barako ay makakatulong din para mas mabilis maglandi ang ating mga inahin na bagong walay. Then dito na po tayo sa kanilang gestating pen. So wala naman tayong masyadong titingnan dito. Silipin lang natin yung kanilang mga body condition. Ano po. So importante nga po na after iwalay ay kailangan nating maibalik sila sa magandang kondisyon. So ang pakain po natin sa kanila ay 3.5 to 4 kilos ng Mama Pro Developer para makatulong po sa mabilis na pagbalik sa kondisyon at mas maraming litter size or iaanak sa kasunod na anakan.
So ayan, mukha naman po magaganda ang katawan ng ating mga inahin. And wala rin po tayo masyadong nakikitang mga vulval discharge. Nakakatulong din po ang pagbibigay ng Vetericyn Gold sa panahon ng walay. Pero ito pala ang discharge. Ayan, tagas na po. Okay. So tuloy lang po tayo, hindi na natin sila iistorbohin. And lilipat na po tayo agad doon sa kanilang nursery pen. Ayan. So ito po muli ang kanilang gestating building. So next po natin bibisitahin ay ang kanilang nursery building. Dito po, medyo puno dito. And ayun nga, meron po ditong instead na naililipat na doon sa kanilang grower building ay nandito pa. So meron po dito mga starters and yung iba po ay early stage ng grower. So ito po, mga starter na ito. Ayan, so dapat po yung mga ito ay nailipat na sa grower building. Pero since short po tayo ng kulungan doon, ay nandito pa nga sila. Okay, ayan po, gaganda ng ating mga baboy dito. So kung medyo maliit man po silang naiwawalay, pero dito po ay nakakahabol na sila. And yung po mga nagtatanong sa atin kung kailan po nagsisimula ang ad libitum feeding sa ating mga fatteners, ay ito nga po, at yung mga pre-starter piglets natin ay naka-ad libitum feeding na rin. So auto feeder po yan at hindi pinauubusan ng pagkain. Okay, so next po, doon naman tayo.
Okay, let's go.
Then next po, nasabi na natin doon sa mga previous na bisita natin dito na short sila sa grower finisher pens. So ito nga po at nagpapagawa sila ng bagong building. Actually, nagawa na po yung isa and ito yung pangatlo. And ang plano po dito ay elevated na grower finisher pens. Ayan, so wala pa tayong makita pero excited po akong maipakita yan sa inyo after po matapos na ng building. So dito po tayo naman sa bagong building nila. So ito po yung tapos na. And makikita po natin dito, ito po ay mas malalaki yung mga kulungan kumpara po doon sa luma nilang building. So dito po, ang isang kulungan ay kasya ang 20 na baboy. Pero bakit po sa kulungan na ito ay 6 lang ang nakatira? So ito daw po kasi ay dahil bumabawas sila ng paisa-isa, pero hindi po magandang practice yun. Dapat talaga ay maubos lahat. And bakit nga po ba natin ginawang tigbe-20 ang bawat kulungan? Ito po ay para ma-maximize itong kanilang auto feeder. So kaya po nito na maglaman ng 90 kilos at kaya magpakain ng 40 na baboy. Doon po kasi sa kabilang kulungan, 10 heads lang per pen. So 20 heads po per auto feeder. So dito po ay minaximize natin ang auto feeder. Kaya mas maunting auto feeder lang po ang meron dito sa kulungan na ito. Pero Sabi nga po ni na Sir Ronel ay same pa rin ng laki yung ating mga baboy kumpara sa kabila. So ibig sabihin po, walang naging masamang epekto kahit nagbawas po tayo ng auto feeder. So naging savings pa po natin dahil instead po na 20, yung ating nilalagay dito auto feeders ay 10 lang or kalahati lang.
Good job!
Okay, so ayan, kitang-kita naman po sa mga baboy dito. Ayan, ang gaganda ng katawan. So yung mga nandito po ay nasa 5 months ng edad at within this week daw po ay mabebenta na yung 150 dito. So isang buyer lang po yan at 150 agad. So mukhang nagkakaroon na po ng shortage ng baboy dahil galing pang Bulacan yung kanilang buyer. So tumataas na rin po ang presyo dito sa Bicol ay nasa 160 pero itong araw po ay kukunin ng 175 pesos. And isa nga rin po sa advantage ng pagkakaroon ng magagandang klaseng mga baboy ay hindi po binabarat. Ayan. So ito pa. Ayan po, machong macho. So mapapansin po natin na yung ibang mga kulungan dito ay talagang less than 20 na lang po ang laman. Ano po? So ito pa, may kanal sa likod. Ayan. So isa lang po sa nire-recommenda natin din dito is yung proper na pen management kung saan kapag po tayo ay mag-e-empty or magbebenta ng baboy, mas maganda po ma-empty yung isang buong kulungan. Ito po ay para syempre ma-disinfect na at magamit na yung ma-empty na kulungan. Hindi po yung tatatlo na lang ang laman, dadalawa na lang ang laman, pero hindi pa natin magamit kasi nga may laman pa. So sayang po ang panahon. Katulad nga po dito sa farm na punong-puno na ang kanilang nursery pen. So hanggang starter nandun na sila. So buti na lang po at hindi nasisira pa yung kanilang mga flooring na plastic doon. So mas maganda po, may lipat na agad sila dito. At most ay 75 days old lang sila tatagal dun sa nursery building. Okay, so yan, may timbangan din sila dito para sa monitoring. And then lipat na tayo dito sa kanilang lumang kulungan. Ito yung pinaka-original nila na Growfin pens. So ito po. Ayan. So ito yung sinasabi natin, tig sa 10 naman bawat pen. Ayan. So, ayan po si Sir Ronel and ang ating nutritionist ng Pigrolac. Okay, so diretso po tayo. Ayan. So isa pa pong disadvantage kapag kakaunti na lang ang baboy, ang dami pong feed wastage. So syempre lalamnan pa rin natin yung auto feeder pero hindi na nila kayang ubusin. So kinakalat din.
Oh no!
Dito po sa kulungan na ito ay may dalawang laman and dito naman po sa kulungan nito ay tatlo ang laman. Ayan. So mas maganda po yan ay na-empty na natin sana.
Then dito po sa building na ito, meron din dito mga bagong lipat galing sa nursery pen. So ang nangyayari po sa ngayon ay meron pang mga lumang nakatira, then may mga bagong ililipat. Ang ideal po sana ay ma-empty ang buong building, ma-disinfect bago tayo maglilipat ng mga bagong batch. Pero kung hindi man po magawa yon, at least man lang meron po tayong bakante na ilang mga kulungan sa gitna ng old batch and new batch. Pero sa ngayon po, siguro hindi pa talaga magawa dito sa farm kasi kulang pa ng building. Pero pag nagawa na po yung dalawa pang building, kaya na po yun. Okay, so ito po yung mga bago, mga grower na ito. Pero galing pa po silang nursery building. And yan po muna ang ipapakita natin dito sa RnD Farm. And yan po muna yung video natin ngayon. At maraming salamat po muli mga kabaryo sa panonood at matyagang paghihintay sa ating video. At muli po, maraming salamat po sa nagpahayag ng concern sa aking kalusugan. So okay lang po ako and abangan nyo po muli ang mga susunod pa nating videos.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.